Masakit mang sabihin, makakarinig ka ng masakit na salita sa mga taong malalapit sa'yo pag humingi ka ng tulong. Pag ikaw ay may sakit na at umuwi ka ng Pilipinas, yun ang totoo. So, wag nating hayaang mangyari yun. Okay. Whew. Thank you, Lord. At nakatapos na naman ako ng isang araw ko. Okay, let's go mga boss. Uwi na tayo. Gutom na ako. Shit. Dito na tayo sa bahay mga boss.
Kamusta mga boss? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin mga boss. Ngayong oras na to, kung nasan man po kayo nandun ngayon. At magsha-shoutout tayo mga boss. Meron tayong mga babasahin comment. Ito yung mga gustong gusto ko talaga yung nagbabasa ako nito. Dahil dito, ganadong-ganado ako magbasa. <laughs> Okay, magbasa tayo. Ay, ito yung, pasensya na kayo, medyo makalat dito sa harapan ko. Ayan. At yung aking anak, eh, nagagawa siya ng kanyang assignment. Kita nyo naman. <laughs> Pinakita ko pa sa inyo eh. No? Yan, college yung aking binata. Diba? Hindi ako nag-aral ng college, kaya napakasaya ko nung ang anak ko eh nag-aaral ng college dito. Alam niyo, sa totoo lang, mahal magpaaral ng college dito. Yun ang totoo. Pero, may tinatawag sila dito ng student loan. Asahan nyo na rin na after nyo makagraduate ng anak ninyo dito, doon pala mag-umpisa na bayaran niya yon. So, pag nag-student loan ka, kailangan mag-aaral ka talaga. Tatapusin mo kasi medyo malaking utang yun. Pero pag elementary at high school, libre pa yung pag-aaral nila. Ako, libre dito mga boss. At soon, magkakaroon din ako ng anak na aircraft maintenance mechanic. O, di ba? At na-share sa akin ng anak ko, nung mga ilang days na siyang pumapasok, meron siyang dalawang kaklasing Pinay na nag-aaral dito. Wow, di ba? Pupunta ka ng Canada para lang mag-aral. Di ba? Graduate na sila sa Pilipinas ng same din ang kurso niya dito. So, pumunta sila dito para mag-aral pa ulit. O, di ba? Mahal mag-aral dito, lalo na pag international student ka. Mapapanood yan sa mga ibang vlogger. Kung paano pumunta dito ang isang estudyante para mag-aral, ang international student. Kasi mga boss, wala akong knowledge dyan talaga. Pag mayroong mga nagtatanong sa akin regarding about sa kung paano pumunta ng Canada, Kung paano yung proseso ng pag-apply. Nagiging totoo ako, inaamin ko yan, sinasabi ko na itatanong natin sa ating mga kababayan na nakapunta na dito. Yun yung pamamaraan ko para makasagot ako sa mga tanong sa akin minsan tungkol dun sa mga ganung bagay. Gusto ko maging tapat kasi ayoko ng ano, hindi ko naman alam tapos nag-aalam-alaman ako. <laughs> Mahirap yun mga boss. Ayoko ng ganun. Kasi baka lumalim yung mga pagtatanungan namin about sa pagtatanong niya sa akin kung nasa Pilipinas siya o ganito na yung proseso ko tapos hindi ko naman pala alam. So ayoko ng ganun. Anyway, okay, magbasa na tayo. Okay. Ay, yung mga ganito, sige, i-mention na rin natin yung kanilang ano. Kasi okay lang naman eh. Wag lang yung mga story na tulad ng mga nakaraang ano ko. Ito. Galing kay Ma'am at Jana Pakal. Okay. Ang sabi niya dito, oh, medyo malabo na mata ko. <laughs> Nakita niyo medyo matras ako, no? Oo, medyo pag sobrang liit na ng mga letra, kailangan, ang tingin ko medyo malayo. Ayan, yan. Pero yung iba, di ba, nilalapit nilang ganyan para mas kita. Ako hindi. Kailangan medyo malayo sa akin. Okay. Watching your vlog po. Thanks for sharing po. Reality po yan. That's true. New follower po. Wow. Thank you, Ma'am at Jana Pakal. Oh, siya ulit. Ang sabi naman niya dito, yan ang reality po sa mga naging OFW na katulad natin. Need support ng family from Pinas. Kaya wala tayong options, bawal mapagod at magkasakit pag nasa ibang bansa. God bless po. Thanks for sharing, new followers. So, siya ulit yon. Si Ma'am at Jana Pakal. Ma'am Jana Pakal, maraming salamat po sa iyo sa pag-share mo ng ganitong mga comment. Galing kay Ma'am at Marcheni 1007. Sabi niya dito, nakakapagod na. Nakakapagod na, kaya boss, bayad dito, bayad doon. Nakakapagod na daw, boss. Bayad dito, bayad doon.
Ganun talaga ang buhay. Okay, balikan natin sila mamaya. Oh, galing sa kanya ulit. At galing kay @Marcheni1007. Kaya nga malaki din gastos. Oh, di ba? Totoo naman yun eh. Ganun talaga tayo dito. Kahit kalabaw. Kaya dapat maging wise ka at mag-save ka talaga ng pera mo in the future. Wag puro bigay. <laughs> Di ba? Wag puro bigay kasi in the end, tatanda tayo. At kailangan meron tayong mabubunot. Ito, bulsa ko. <laughs> Meron tayong mabubunot. Pambili natin ng medicine para makasubaybay, para makasurvive tayo at mabuhay tayo na matagal. At hindi na tayo umasa sa mga mahal natin sa buhay na tinulungan natin dati nung tayo ay malakas. Iba pa rin yung may sarili tayong pera. Diba? Galing kay at Alan Agamaw, sorry po. Agamaw 5960. Ang sabi niya dito, saan ka po sa Canada, boss? Maganda dyan sa area mo, boss. Ang daming puno kahoy. Opo, sir. Excuse me, Sir Alan. Ito po ay British Columbia. Ako po ay nasa Chetwynd, British Columbia. Oh, Boss Alan o Sir Alan, po medyo may kalawakan yung ating backyard. At alam niyo na, hindi naman, wala naman tayong ganyan sa Pilipinas, Sir Alan. Oh, ipasilip ko ng konti kay Sir Alan. Yan, dito tayo. Okay. Basta yung konti. Pasensya ka na, Boss Alan o Sir Alan, medyo madumi itong lugar namin. Itong aking backyard dahil medyo may katamaran ako maglinis. Ayan. Gulong. Para sa winter. Ayan, ganito siya kahaba. Hanggang doon sa bakod na yon. Yan. Kasi yun yung, pagkatapos ng bakod na yun, ano na yan, creek. So, pero may access pa rin kami doon sa likod kasi doon ako nagtatapon ng mga dahon kasi nabubulok naman yon. Pero bawal magtapon doon ng mga, alam nyo na, mga hindi nabubulok. So, meron talagang nagko-collect ng basura dito sa labas. Tapos sa inyong aking shed.
Ayan. Okay. Ayan. Thank you po ulit, Sir Alan, sa pag-comment nyo sa akin. Ito, may tinatanong ulit sa akin si Ma'am at Sharon Gema Rosaline 9738. Sir, pwede po bang makita kung saan dyan yung YDS? Opo, isa po yun sa aking mga ipinagtatanong na sa ating mga kababayan dito kung saan yung YDS. At isang araw, pupuntahan natin yun para makita, para ipakita sa inyo kung saan yung YDS. Hindi ko po alam Ma'am Sharon, kung kayo po ba ay papunta dito sa Chetwynd, sa aming town, or kasi nabanggit niyo yung YDS, wala rin akong idea tungkol dun eh. Pero hayaan niyo po at sisikapin ko po yung alamin. Ayan o, di ba no? Mabalikan natin si Ma'am at Jana Pacale, ano? Yan ang reality po sa ating mga OFW. Need support family from Pinas, kaya wala tayong options. Bawal mapagod, magkasakit pag nasa ibang bansa. Totoo naman yon. Dito ang puhunan palagi natin ang ating katawan at ang ating isip. Kaya wag lagi tayo mag-isip ng mga negative, puro tayo positive pag nasa ibang bansa tayo at lagi tayong matulog sa tamang oras. Alam niyo, pinakamahirap dito yung trabahong graveyard. Sa totoo lang, isa yan sa mga hanggat maaari ayokong trabaho. Iba pa rin kasi yung natutulog ka sa gabi kaysa matulog ka sa araw. Pero dito naman, shifting naman yung oras mo sa trabaho mo. Pero meron talaga na forever graveyard yung trabaho. Naalala ko nagtrabaho ko sa Canpor dati eh. Talagang ano, may mga katrabaho ang Pilipino, mas preferred nila, mas gusto nila yung graveyard. Ang lakas ng katawan nila. <laughs> Ako hindi eh, hindi ko kaya yung graveyard na trabaho. Bawal mapagod. 'Di ba? Pero dumarating talaga sa atin yun, napapagod tayo. Bawal sumuko, yun dapat. No, pwedeng mapagod, bawal sumuko. Yan ang realidad sa ating mga OFW. Sige lang, patuloy lang ang buhay. Huwag tayong susuko sa pag-abot ng pangarap. Kaya kung ikaw ay isang OFW, Ingatan mo ang sarili mo. At simulan mo na at matuto kang magtipid. Mag-ipon ka na para in the future na pagtanda mo, meron kang madudukot para sa pagtanda mo. At pag matanda na tayo, marami na tayong mga bagay na hindi na natin pwedeng gawin. Kaya dapat meron tayong pera. Masakit mang sabihin, makakarinig ka ng masakit na salita sa mga taong malalapit sa'yo pag humingi ka ng tulong. Pag ikaw ay may sakit na at umuwi ka ng Pilipinas, yun ang totoo. So, wag nating hayaang mangyari yun. So, maging madamot tayo sa ibang bagay. At kung hindi naman talaga importante, kaya iba pa rin yung ano, may bangko ka sa Pilipinas at ikaw ay nasa ibang bansa. Para pag naihulog mo na yung pera, hindi mo na pwedeng withdrawin kasi wala ka doon. Wala ka sa Pilipinas. So maiipon mo talaga yun. Natutunan ko lang yun sa isa nating ano, <laughs> sa isa nating mga nag-comment sa atin. Yung tip nila yun sa akin na isinishare ko sa inyo. Na totoo, pwede talagang mangyari na makasave ka ng pera. Kasi minsan alam niyo yun, kapag hawak natin yung pera, nasa atin yung pera, medyo malikot ang utak natin, kamay natin, na-withdraw. Lalo na pag nakakita tayo ng mga gusto nating bilhin, di ba? So ngayon, kung wala sa'yo yung pera, magtitiis ka. Ay, hindi ko na bibilhin yan. Wala akong pera. <laughs> Yun ang totoo, di ba mga boss?